Human namin nagluto mga kababayan na si Ninita mo lakaw na pud mo eskwela para mo mukain na pud sila makahuman magbuhat na sa balay para automatic yun na kanang mahuman na malipay na ako kay dito na ako mupuyo. Pero ayaw gyud matingala kanang kuan ako ang mga manghod, akong mga bisita.
Ring panday.
Kini pud mga panday pud ang panday pud aning mga kuan duha. Tulog.
Am to isa, am to isa.
Balay.
Lakaw.
Hmm. Naka.
Ito yung kapatid ni Nanay Lorna, mga kababayan.
Pero gustihan pud si ma'am na kuan ba video ni ma'am.
Yan. Daw. Makita. Yan. Kapatid, yon yung isang panday kasama ni Rolly. Tumulong na nagpanday. Nagawa ng bahay ni Nanay Lorna.
Kana pud ang panday.
Oh. Kapatid, kapila makang igsuon natin?
Ka upat ko.
Kaupat?
Ka upat.
Napakay manghod ay?
Naa pa.
Pila?
Kuan man ning managsuon dos.
Ah, dose.
Hmm.
Hmm, tapada mo nay, tapada mo nay.
Walo, walo ni ang kuan, walo tanan.
Nanay, tapada mo, igsuon ba mo?
Kanang kuan pud sir.
<laughs> Igsuon jud ay.
Ako oh, ako pud ang panganay sir. Na panganay ko pero kambal mi kanang dito pud sa kuan.
Kambal. Hmm.
Amad pud naay panahon makapundar na ta para makatan-aw ka sa akong kambal.
Hmm, mulaag dali do.
Hmm, mulaag ta pud dito.
Oh, Lorna gyapon ang pangalan.
Lorna gyapon? Pares lag naong.
Oh, puti-puti gamay ang dito.
Ang dire.
Murag
Ito.
<laughs> Puti itong dito.
Hindi na ibang sponsor.
Nabot? Eh mo, mamo gid mo naong nay. Nagbangs. Kano sa kata makalaag dito no? <laughs> Puti-puti itong dito. <laughs> Ito ito dire. <laughs>
Awan ni sa inyo.
Tapos ni Ninita mga kababayan no, nag-prepare na para sa padayon jud eskwela ha. Hmm.
Dito man.
Hmm.
Mukaon pa po do, abi na ko gyud nakahuman na. Ay, sige ra ilis.
Wa ba ka human? Hmm.
Sige ilis wa pa'y nakahuman. Hindi. Hindi na ako ang kahit bato. Kaon, asan? Mato man ko oron kahit bato boy. Doon. Ama dakol. Mari ko oron. Dako pa mo.
Kaya kung kutsara. Ambil kutsara ba?
Itan, wa pa ka nagkuha.
Dia, dia. Ay. Okay.
Hmm. Ay, ay.
Pa.
So,
Mo ono.
maingat ka. Kapag ko ano ka. Eh!
Hindi na ano ka mayo to pantay kay.
Oy, klaro. Iya. So, eh, mamot so.
Yeah.
Aman tare. Bo, abo, ada ka bo? Tare siya manok ya. Iwan na, Will? Ah, practice.
Tanawa pud sir, luoy pud akong mama ko. Kanang ang iyang ginatas pud, kanang anak pud sa kuan diya nabuntis.
Ah, na, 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 nakamagwangan yan eh.
Oo.
Hmm, naapa dito sa kuan eskwela.
Oo, magwang ani.
Wa dali-dali ko kuan uli.
Kini pud oh. Kini pud ang isan.
Okay, manapay na eskwela dito.
Hmm.
Oo.
Na amay kan undi.
Pintrap mga anak iyang mama. Kanang wa man pud ang wa gid palitis iyang apog kuan ba mga gamit.
Ngani, no, sige lang kay basin na ipanghatag sunod.
Walay pag walay inahan, wala pa'y gamit.
Mm.
Wa pay gamit, ako pang palitan pud sir kung naanay.
Gani. Mm, sige lang, basin na mga manapay panghatag lainan na to.
Luoy pud kaayo oh.
Mm. Way mga gamit siya, nay?
Wa ay gamit. Siya pud ang lalaki way ilis-ilis oh. May kuan.
<laughs> Pulo ka bulan o ilis-ilis. <laughs> Mao day. Sila na kay basin na yung mga hatag na mga sinina. Ato ra nilainan pud sila mga oh, mga bata.
Kanang lalaki.
Wala ditong mga gamit sa una, wala na dito. Wala to?
Kanang kuan man pud isa ra pud hatag ni Mamita. Naaman pud ang anak pud ni Mita gihatagan.
Mm. Mm.
Kuwaro mas dundong magwolwol.
Kan.
Wa po marog magpanti.
Wala na akong ikuha, nay. <laughs> Saan ka napunta, Nits? Sa papasok ka na. Okay, kay basin late na ka. Mm. Sige. Mag-aral lang mabuti para buhay ay bumuti.
Tatahi ka na. Tabaka.
<laughs> Nits, mag-aral lang mabuti para buhay ay bumuti. Di ba? Opo. So mag-aral talaga ng mabuti.
Ah, salamat po sa nag-sponsor sa ako. Ah, diri lang taman ang akong video.
Yeah, ay.
Na dako akong pasalamat. Naglakaw na pod akong anak mag-eskwela.
Na ilom kay Bernis ate.
Pasalamat ko gyud og Kisel Onyo o labi ka nang nag-comment sa ako ah.
Mina si Tiano ko ko
Dako pod akong pasalamat sa pagsuportar sa amo ah. Hmm. Ug si Ma'am Aya.
Insan.
Bye.